Oh, marami na tayong magagamit na paleta bukas. So sana whew, matapos na natin yung ang good woods natin doon, yung dalawang uh, rampahan natin. Nakakamiss na mag-rides. Nakakamiss na. Whew. Right, so hanggang bukas. Yo, what's up mga par? So syempre Webes ngayon. Alam niyo pag Webes nangangahoy tayo. So par, dahil birthday ko ngayon, saan mo ko dadalhin?
Tangina Brad, sa basurahan.
Sa basurahan.
Tangina, gago ka pala eh. Birthday mo eh.
<laughs> Ngayon, doon ang venue namin sa basurahan. Tapos par, anong kakainin natin doon?
Pagpag.
Paleta. <laughs> Paleta! Putang ina.
Pagpag Brad, pagpag.
Ano, um, dilagang paleta, pritong paleta. Puta, lahat ng menu nandun, puro paleta. So dahil birthday ko nga, hindi natin palalampasin yan.
Madumi, lahat ng madumi.
Ah, lahat ng madumi nandito. <laughs> Ipagpag mo, itaktak mo, oh yeah! Pero may nakita namin rito apat. O, tignan natin kung apat nga talaga o may sira. So makukuha natin yan. Right. Pag ma par, pag maaga tayo matapos, mag-Jollibee tayo par.
Jollibee tayo.
Oh, Jollibee tayo.
Eh, lasang, lasang gas na yung Jollibee rin eh. Hindi na, Jollibee na yung ngalan eh.
<laughs>
Hindi na Jollibee, gas na eh.
Ay par, ay par, ay par.
Saan?
Ah, eh, nakatumpok na yan. Yan, oh, paleta tayo doon.
Ah, okay.
May nakita agad kami dito. So dapat magpalit ka para hindi tayo gumastos sa Jollibee. <laughs> Ayan oh. Yay.
A, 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 A.
Yay. Ah. Tara. Siyempre birthday ba? So, once a year par, putang ina, kumain tayo.
Eh, eh.
Once a year eh. 'Di ba? Kumain tayo, once a year lang 'yan. Ito par oh. Oy. Ah, apat 'yan. Oh, dito ang venue natin. A. Unang bugso. Tatlo agad. Paleta, paleta.
Eh, ere, ere, ere.
Ayun oh, ayun oh, ayun oh. Eh, tinuturo ko sa'yo, par.
Ito, pakyo ka pala eh.
<laughs> Eh, paleta.
Pakyo ka pala eh.
Oh, ayun pa par oh.
Lalagay mo na. Ayun po, ayun po.
Apat, lima, anim, pito. Woo! Ayun pa par, ang dami oh, sa dulo. Ayun pa oh. Tara, baba ka dyan. Daming paleta, swerte. Oy, oy, nasa iyo pa. Nasa iyo pa. Oh, kadami. Parang yung pa, dami oh. Oh, ito pa oh. Oh, dami oh. Ew. Ayun oh.
Like that.
Oh.
Oh, ayan oh. Tapos meron pa doon oh. Hey.
Too much strong ah. Masyado malaki yan. Masyado mahaba. Mamaya yan. Sa ibabaw. Oo nga, ito. Meron maganda ron eh. Ayun o, kabila.
Yan. Sulit agad. Dalawang location na tayo par, ayos na kagad. Ay, pinagpala tayo ngayon par. Whew. Ayun pa sana par oh.
Saan?
Ayun oh, makapal yun oh.
Susunod na lang bro, eh. Wala naman tayong lalagyan eh.
Oh, sige.
Wala naman tayong tali.
Wala par, sumusuko yung sasakyan par.
Tsaka wala tayong tali eh.
<laughs> Oh, kita kita sa kabuti. Hatid natin yan, tapos babalik tayo. Magmerienda tayo ngayon. Alright. Woo! Kabuti, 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 kabuti. Ew! Dito na tayo sa kabuti mga par. Alright. Whew, dito pa rin kahoy natin ng isang gabi. Ayan oh. Dami niya no. Ito yung last last week pa.
Kahoy.
Ayan par oh. Dami niyan par oh. <laughs> Sulit par.
Gusto mo, bukas ka na lang pre bukas. Ha? Gusto bukas ka na lang. Ha? Ano? Ano?
Oh, marami na tayong magagamit na paleta bukas. So sana whew, matapos na natin yung ang good woods natin doon, yung dalawang uh, rampahan natin. Nakakamiss na mag-rides. Nakakamiss na. Whew. Right, so hanggang bukas. Abangan nyo kami bukas dito. Pag may mekos-mekos kami sa kabundukan. Hey!